Ire-realign ang pondo kan Confidential and Intelligence Fund o C I Fs poon sa mga civilian agencies, arog kan Office of the Vice President o O V P, asin Department of Education o DepEd, sa mga ahensya na may kinaaraman sa national security. Arog kan National Intelligence Coordinating Agency o NICA, National Security Council o N S C, Philippine Coast Guard o P C G, asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Nganing matugunan ang naglalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ini ang naging pahayag ni Ako Bicol Party List Representative asin Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co. Matapos na magkaigwa ning unanimous decision ang gabos na party leader sa House of Representatives na dugangan ang pondo kan mga nasambit na ahensya. Sigun kay Congressman Co, importanteng maray na mamantinir ang seguridad asin kaligtasan kang nasyon nganing maprotehiran ang teritoryo sa mga external threats. Kung sain pinakaenot na prioridad kang Kongreso ang mga ahensyang direktang may kinaaraman sa pagprotekta kan borders kang nasyon. Panahon na subuot para tawan nin magkakanigong pondo ang intelligence community kang nasyon, nganing maprotehiran ang soberanya kan nasyon. Ang desisyon nag-ugat subot sa padagos na insidente nin pangharas kan mga Chinese Coast Guard sa Scarborough Shoal o West Philippine Sea, arog kang pagkaag nin floating barrier sa Bajo de Masinloc. Piglalaoman na sa siring na lakdang, mapoproteksyonan na ang mga territorial waters kang nasyon, asin ang mga parasirang Pilipino na makapaglayag ning malaya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.